Hello mga Mars!
My video.
So for today's video, magluluto ako ng oven baked tilapia or yan, yung pinaputok na tilapia.
So yummy.
Yan, kain tayo mga Mars!
Yum. Hi, my.
So ito yung mga ingredients na ginamit ko, Mars. Napaka-basic lang, ayan.
Nice.
Nag-chop na ako ng kamatis, konting luya, sibuyas, at konting bawang.
Yum. Mm, it's so yummy.
Then nilagyan ko siya ng oyster sauce. So nung naihalo ko na yung mga ingredients, nilagay, pinalaman ko na siya at binalot sa foil.
It's so yummy. It's so yummy.
Ayan. Siguro mga thirty to forty-five minutes din yon.
It's so yummy.
Then, naglaga ako ng talbos ng kamote at bagoong na may kalamansi at sili.
It's so yummy.
Kain tayo mga Mars!
My eyes.
Ayan.
Yan.
Steam lang siya, Mars. Parang naging steam lang siya.
Eyes.
Ayan. Kain na kami ni Daddy.
Daddy,
Thank you for watching!
can you watch it?